Ay, magandang tanghali po sa inyong lahat. Ito pa uli ang inyong Cha Corz. Kakain po tayo dito sa terrace ng aking anak na panganay. Maganda po ang view. Lalagay po muna tayo ng rice. Mainit pa. Mainit pa siya. Ayan. Ang ulam ko po ngayon ay munggo with chicharon at pritong tilapia. Bago po tayo kumain, naghugas na po ako ng kamay. Bago po tayo kumain, tayo po muna manalangin. Basta bawat kainin po natin ay ilalagay sa ating tiyan ay mananalangin po tayo. Salamat po Panginoon sa nakahain sa aking pagkain ngayon. Salamat po sa mga blessing na binibigay sa aking pamilya at sa amin. At, at salamat po at pinaalagaan niyo po ang aking pamilya sa mga sakunang dumarating sa akin. Alam ko pong ikaw po ang tagapagligtas sa buong mundo. In Jesus' name, amen. Kain na po. Mm, sarap. Munggo with chicharon. Bako muna to. Munggo with chicharon at saka tilapia. Mm. Mm, sarap. Siyempre, kamay. Sarap kung magkamay. Pag kumakain ka ng masarap na pagkain. Kahit simple lang siya. Makaka-relate kayong lahat. Kain. Hmm? Hmm. Ito. Hmm. Tilapia. Sa mga nakiklik na nanonood po dyan, kain po tayo. Hmm. Hindi muna. Wala nang baso. <laughs> Ano? Ito. Ganda po ng view. Mahangin. Mm. Akin lang naman ito. Kaya pwede kong ano, kahit wala nang ano, service spoon, wala nang kakain.
Naglabo po kasi ako ngayon. Ah, pagod na kumain. Tanghalian. Ah, maligo. Ngayon, mag-vlog kumain. Enjoy po ako sa ginagawa. Dahan-dahan lang nguya. Kasi pagka may edad na, hindi ka makinabang. Kaya mabitin po ako talaga kumain. Hmm? Sarap talaga akong karne. Hmm. Tinik. Pati po, ano, titinda po ako ng mga merienda. Medyo may edad-edad na eh, ano na eh. Kaya, pinagpahinga na muna ako ng aking mga anak. Yung ibang, ano, hanggang dito lang po uli-uli. Palagi po kayo mag-ingat yung mga nanonood. Bye-bye!